Okay, natakaron diri sa kuano. Balay ni Tatay Digong, yan oh. Ano? Balay ni Tatay Digong. Picture lang tayo gamay diri. Oh. Bye-bye. So, taod-taod na ta wala ka bisita diri, no. Oh, sa Tatay Digong oh. Wala sa Tatay Digong. Mao na ilang balay, simple kayong balaya. Oh. Picture lang ta. Ah, dara oh. Ako pa sila oh. Oh. Ano na sila kuan diya, checkpoint na oh. Checkpoint na sila diya. Oh. Kabalos ang motor oh, kabalos. Lahat din eh. So, mamantay kuan. Pagtigo man na kay. Pwede agion sa dito unahan gino, pero diri taagi sa kuan. Oo, sa kini diri taagi sa kuan, tawag kani eh. Diri taagi. Pwede agion diri, pwede pod agion to sunahan, pero diri taagi. Oh, diri banda mao na ni gitawag na Maa Davao City Jail. Oh, naa diri ang prisuhan diri sa Davao. So pasulod banda dito sa Pikas, pero di na ta moagi dito, no. Shortcut ta dito si Max Pikas. Kalye Survey ko diri sa una. Diri mga tuoda diri solid, solid, Pulong Duterte gini sila, no. Tatay Digong. So oh na ni diri Maa. So pwede mo agi diri. Pwede pod mo agi to Pikas. Oh.
Dire na area Maa Solid Duterte gini sila dire, Pulong Duterte gini sila. Oh. Nisurvey tanan ni sa una. Wanang landslide yun. Landslide yun sila dire, mga Duterte. Diya, iyo tong diretso na to tong dalana ganina, diya tumugawas, diya. Gawas to diya. Tong bypass. Diya tumugawas. Oh. Hot pandesal oh. So ni siupaw, pandesal. Pandesal ni. So naanata karon diri sa kuan. NCCC Maa no. Oh, open naman ang NCCC Maa. Katong dating NCCC Mall Maa na nasunog. NCCC Mall gyapon. Oh. Pero murag dako na ni siya porma. Oh, mas nindot ni. Oh. Mao na na. Oh, pid-pid lang ta diri no kay para tuloy lang manay kanindot sa motor kay makasingit-singit ka pero ingat-ingat lang po tagamay no. Oh, okay. Chill-chill lang ato ang rides. Crossing na ni. Oh, crossing MacArthur Highway. Kana diya kan man na diya. NCCC Mall. Pero wa pa gyud na mahuman. Wa pa gyud na mahuman. Yan dire SNR. So kuan ta dire. Right turn ta dire. Ka Alorica kuan ni dire. IT na kuan. Oh, Matina IT Park. Oh, diya.
Dire. Left turn ta dire. Kaya yung mga kalsada. Mo na. Kini Tulips Drive. Tulips Drive ni dire. Okay. Paliko na tano gikan tagkuan Tulips Drive. Okay. Gawas na ta dire. SM Ecoland. SM Ecoland na ta. Oh. SM Ecoland na ninyo. Nya na LTO Davao, mo na LTO Davao. Dire SM Ecoland dako kay niyo. SM Ecoland. Unya sa unahan nanang balay ni Tatay Digong diya. Oh. Lampas na mo gamay no. Dire, lampas na mo gamay. Oh. Dire. Lampas na mo gamay dire. Unahan sa Shell. Unahan sa Shell. Unya dire, dayong kurbada. Na dire ang balay ni Tatay Digong. Ya, Doña Luisa Village. Oh, ya. Oh, dire oh. Kung gusto mo mo bisita, dire.
Oh. Para to pasudlan pa ba na nila ang balay diya kay murag gibaligya naman gud to. Atong sunaon, no, o gibaligya na ba gyud, naalin na ba? Okay. Gi post man to nila na baligya. Dire lang, diretso lang mo. Sa unahan diya. Oh. Diya ang balay ni Tatay Digong. Oh. Diretso-diretso ra na. Sa unang mga niaging bulan pas daghan ang kuan diri, daghan kaayo og turista. O karon open pa man gyapon, no, balay ni open for tourist visitors drop here. Oh. Ito dire. Oh. Dire, yaw unahan. Oh. Nalag gyapon.
Ah, sir.
Bisita lang ko diya.
Ay, ibili lang ang motor restaurant, sir. Bawal mo mag ano.
Ah, bawal dire, di pwede dire. Kadyot ra man ko.
Bawal, sir. Bawal eh sa motor.
Ah, bawal. Diya. Kadyot ra kay ko.
Diya, sir, sa unahan.
Vlog lang ko gamay ba?
Bawal mag-vlog dia, sir.
Bawal na? Picture.
Picture, pwede na picture. Bawal mag-vlog.
Bawal na, wala ni tao. Baligyan mo daw na. Wala. <laughs> Peak dito.
Okay, naabot na gyud ta diri sa balay ni Tatay Digong, no. Nakabisita na gyud ta usab. Mao ni ang ilang tugkaran.
Okay.
Napay mga bisita pabugso-bugso pod usahay. Pero hanggang alas 5 ra gyud ang bisita, no. Matod pa sa guard.
Okay. Okay, natakaron diri sa kuano. Balay ni Tatay Digong, yan o. Ano? Balay na ni Tatay Digong. Picture lang ta gamay diri. Oh. So, taod-taod na ta wala ka bisita diri, no.
Oh, sa Tatay Digong oh. Wala sa Tatay Digong. Mo na ilang balay, simple kayong balaya. Oh. Picture lang ta. Oh, dito magdugay no. Oh, mora ni. Pakita lang nato ni Tatay Digong. Oh. Tatay Digong na ato ang idolo. So babalik ka rin dito sa Davao City. Okay. We stand para Tatay Digong. Okay. Okay, souvenir. Okay, ito na ta. Okay no, nakabisita kita sa dugay nga panahon na itong bisita. Sa una didto pa man ang kuan, no? Didto punta ng parking sa una. So taod-taod na punta na, wala ta kabalik, dugay-dugay na tawa kabalik. So karon pa ta nakabalik sukad 3 months naman siguro, 2 months. Sukad atong nabisita ta diri, nga gabi pa gyud to. Daghan pa kay tog tao diha. Pero kari may siguro visitors ba niya. Daghan pa magyapon kayo nagbisita. Daghan pa kayo nagbisita no. Sa laing lugar, Luzon, Visayas, Mindanao man eh. Pero ilang yung gipagbawalan na kay kutob ra daw alas 5 ang pagbisita diha. Pero sa una, naagay magbantay diha, maggwardya. May mga tao, 24/7. Grabe, magbigil diha. Pero karon, gibawalan na nila. At least nakabalik ta no, nakabisita ta. Sa mga wala pa nakabisita, pwede mo bisita diha kung dili mo taga Davao o taga Davao ba mo. Nya wala mo katuod. Ah, kini, mao na ni video ha na matud-an ninyo. Kini. Mao na ni. Oh. Doña Luisa Village. So diri ra kutob no. Hanggang dito na lang. So chill ride lang ta. Unang pagbisita nato diri sa balay ni Tatay Digong na naka-rides ta. Oh. Mao na itong bagong kabayo. Naka-rides ta. Unya diri pa dog SM.
Nya dire padulong og para padung Cotabato, Digos. Oh, dire downtown. Kining bana ni oh. Kuan man ni. Nibisita ni dito. So dire ra ko to, no. Hanggang dito na lang. Ito si Lino Boy, ang YouTuber ng bayan. Peace out.